Tayo rito, tumingin po tayo sa Google.
Mamaya po.
Ako, nag-Google na ako. Ginugol ko po ang kahulugan ng confidential fund. Confidential. Ay kay Speaker. Kaya mayroong baha at maraming namatay sa Batangas at sa Bicol dahil kanino? O, kayo may sabi niyan, kasalanan niyo yan. Naririnig natin yung tungkol dito sa confidential fund. Dito naman talaga nag-umpisa ang lahat. Diba? At nakita po natin ito kanina na nagkaroon po tayo rito ng mga nakalubog dito ng mga tambangag na mga vloggers.
Kaya mo na ba to, brother?
Doon sa kabila.
Hindi ako makakonect sa data eh.
Bakit natin nasabing bangag? Kasi kung matino ka, di ba?
Ay, nakaano ka pala. Mamaya na. Hindi ako makakonect sa data.
Magkakaroon ka ng prinsipyo at kahihiyan sa iyong sarili.
Ayan.
The more na nakikilahok ka dito, parang sarili mo na ang iyong
Off mo muna.
Ay, off to.
binabastos.
Off mo yung power bago mo buksan ulit.
Ah.
Dahil hindi tayo magkaparehas ng sinasabi, pero nandito ka. Kumbaga, matibay lang talaga ang kapal ng mga mukha ninyo. Yun yun.
Off mo po yung power. Off mo muna.
Di ba? Ito, mga kababayan, ang confidential fund na hinihimutok nitong mga ungag dyan sa Congress, 2022 pa po ito.
Problema sa power. Ay, pucha.
Ang pinag-uusapan nila dyan sa Congress ay masyado ng outdated.
Saan ba off niyan? Hindi ko pa na-off to eh. Simula nung bago eh.
Wala kasi silang maipugol na issue
Tapos baba.
Ha?
laban dito kay VP Sara.
Dalawa, dalawa.
Kundi ito lang
Dalawa po. Hindi, dalawa.
talagang 125
Dalawa.
Ito, oo.
million pesos
Dalawa to, tsaka ito.
Up.
na confidential fund na ito ay 2022 pa.
Nag-screenshot niya eh.
Off yan.
Mga kababayan, sana lahat po tayo rito, tumingin po tayo sa Google.
Ay,
Mamaya po.
Ako, nag-Google na ako. Ginugol ko po ang kahulugan ng confidential fund. Confidential. Ayon po rito, intended to be kept secret. Ano ang po ba ang Tagalog ng secret? Sekreto, tama po kayo, Nay. Sekreto. Ayan, tama si Nanay, sekreto. Kayo ba rito? Ano ba ang Tagalog ng secret? Lihim. O lihim, tama po kayo. O lahat po tayo rito, nagsasabi at sang-ayon na ginugol po natin ang ibig po sabihin ng confidential ay secret na ang Tagalog ay lihim. Bakit nyo kailangang malaman? Ha? Ito mga kababayan, ito talaga, naliligaw lang tayo, nililigaw lang tayo kung ano-ano mga pinag-usapan. Diretso lang tayo rito. Yung secret, yung lihim, kaya nga lihim, kaya nga secret eh. Kaya nga confidential, bakit nyo kailangan alamin? Mga ugag ba kayo? Ha?
Tanggapin niyo muna ang ugag kayo para maniwala kami na ang secret ay dapat na palang malaman. Kung ang secret para sa inyong kahulugan ay dapat malaman, ano ang secret sa inyo? Ano ba ang secret? Sekreto nga eh, lihim nga eh. Di ba? Ito mga kababayan, kaya nga ako, hindi ako kinakabahan. Kahit sino pa mga bangag na mga supporters at mga vloggers ang humarap sa akin sa debate, ito lang, huwag na tayo lumayo. Yung confidential na lang, i-google na lang natin, wala namang, ayan no, lahat naman tayo halos may mga hawak na cellphone eh. Ayan no, confidential, intended to keep secret.
Paano mga bobo kasi?
Ibig sabihin, ito ay tuloy-tuloy na lihim. Hindi nyo dapat pinapakialaman kung hindi kayo sandamakmak ng mga gago. Nag-uubos lang kayo ng pera dyan sa Kongreso. Sinasayang nyo lang ang pera ng bayan. Palibasa, wala kayong damdamin sa mga taxpayer. Lalong-lalo na ang ating mga kababayan, mga OFW na kinukuba sa pagkukuskos ng mga inidoro sa ibang bansa. At ito pa ang masakit. Ang ating mga kababayang OFW na kung ituring natin, buhay na bayani. Iniiwan nila ang kanilang pamilya, mga anak, maghahanap buhay doon sa ibang bansa para sa kinabukasan ng kanilang mga anak. Nahahati ngayon ang kanilang kalooban sapagkat ang kanilang mga anak sa naglipa na ngayong droga sa ating bansa, baka pag-uwi, huwag naman sana mangyari. Kung hindi pariwara, biktima na ang kanilang mga anak nitong mga drug addict. Yan po ang realidad na napakasakit na katotohanan. And yet, walang malinaw na programa at walang malinaw na ipinapakitang magandang proyekto para sa ating mga kababayan OFW na kung hindi dahil sa kanila, bagsak na bagsak na ang ating bansa. Yan mga kababayan, ang tunay na isyu na dapat po natin ulit-ulitin. Huwag po tayong magsasawa sapagkat ito pong kanilang binubuksan ay barya lang po ito sa bilyon-bilyon na nilulustay nitong ni Tambaloslos at ng kanyang mga alipores. Ano ang sabi ng isang kongresista? Huwag tayo magbabanggit ng pangalan. Sabi niya,
Palike and share, palike and share po.
kaya mayroong tupad dahil kay Speaker.
Palike and share.
Kaya mayroong AICS dahil kay Speaker.
Kaya mayroong AKAP dahil kay Speaker. Kaya mayroong baha at maraming namatay sa Batangas at sa Bicol dahil kanino? O kayo may sabi niyan, kasalanan niyo yan. O kayo may sabi niyan, kasalanan niyo yan. Maraming salamat.